Good morning guys. Ayan, tayo ay pupunta ng out of town tayo ngayong araw na to. Kaya ito, hinihintay natin yung si Sir Dimapilis, yung may actually nasa government service siya. Hindi ko na lang babanggitin. At dalawa yung airgun na ipina-repair niya sa atin. Repair to, tapos yung isa upgrade. Kaya titingnan ko lang baka hindi <laughs> nagre-record. Baka mahina yung sounds. Pero okay naman din siguro. Ito yung isa. Converted ito na upgraded into PCP na Nimrod. Ayan, ito niya. Ayan, ito ay inayos natin yung regulator nito. Pinalitan lahat yung laman sa loob, yung mga o-rings din. Tapos, ayan, yung gauge lang is 5,000 pa rin siya, pero kitang-kita naman, 1,200 to 1,300 yung kanyang output. Ito na siya. Ayan, di ko na pinalitan yung gauge niya kasi madadagdag lang naman sa ano, okay naman din dito. 2,000 PSI yung laman. Ayan, wala na, <laughs> 1 week na ito. Halos almost 1 week lang nagawa ito. At ayan, yung laman, di na nagbabago. Tapos, ito yung isa na ni-repair natin and then upgrade. Ayan, tingnan nyo. Tinama lang natin sa sukat ng kanyang tank yung nilagay nating power plenum. Tapos ang ginawa natin dito is repair din ang regulator, palit lahat ng laman sa loob. Tapos, ayan, output niya is 1.4. Ayan, 1.4 yung output niya. Tapos, yung input niya is ganun din, medyo ano tong gumalaw na kasi hindi siya bumabalik, mas konti yung laman kasi naiputok na rin natin. Bawas yung laman nito kasi parang ano pa tayo dyan, hindi sila nagtutugma. <laughs> So, ito lang yung laman niya, ganyan. Pero dadagdagan ko yan para to make sure yung output niya is yun talaga. Gagawin natin ito. Pero sa hand pump ko, sa aking electric pump, ito ay mas mataas na. Medyo, ano lang to, medyo siguro matagal hindi nagamit dito. Kaya medyo nalilate siya ng galaw. Pero ito, hindi na tayo nagpalit ng spring. Repair lang natin yung trigger mechanism niya. Yan. Ayun. Medyo matigas, pinatigas natin yung ano niya. Yan.
Ayan, okay na yung kanyang trigger mechanism. So, ayan, graded na siya. At ang alam ko dito, malakas na to. <laughs> So, ayan, sa ngayon, ito yung ano natin, hintay natin sila para i-turn over na, ibigay na itong ginawa nating air gun nila. At ayan, ayos na. Medyo ano lang, pag nag-zero, ay make sure na tatanggalin muna yung silencer kapag nag-zero. Ayan, tatanggalin muna yan. Para masigurado na okay yung ano niya. At kapag nilagay mo at nagbago, hindi ganun ka-perfect, so ibig sabihin may sayad na konti. So madali naman makita kung saan sumasayad kasi may marking yan dyan. Ikikiki lang ng bilog. So ayan, dito muna siya. Tago muna natin habang hinihintay natin sila. On the way na daw. Ayan, dito. Marami talaga tayong binago rito, pati mga butas. Ayan, hindi ko na nga siya kinulayan yung loob. Pero may tornilyo yan, ah. <laughs> Ayan, scope na lang yung kulang. So, yan, medyo sa ngayon, ang gaan. Ang gaan niya, oh. Ang gaan lang. Okay na okay pang hunting. Yan, at maganda ang tangke. Ito, eh, ayan, may konting ano, then, ayan, wala naman gaan. Dito lang talaga tayo sa receiver. Talagang dito tayo gumamit ng matinding ano, analysis. <laughs> So, hintayin lang natin sila. So, ganito lang muna. Bigyan ko kayo ng ano, mag-vlog tayo ng konti dun sa malayo. At ayan, medyo nagmamadali nga ako kanina kasi nandun tayo sa kabilang bahay.